Hi, mga kalabs! So ngayon, mga kalabs, itutour ko kayo sa aking hacienda. <laughs> So come here, halika dito. So ito ang buhay ng mga probinsyana. <laughs> So, ikaw nga sa kring. So yan, nasa tuktok na tayo ng ano, na <laughs> so iyan, lipad tayo, mga kalalabs, ha? So yan. So yan. O di ba? Ang tunay nila. <laughs> Ano sa... <laughs> Patayin mo. Huwag niyong apihin ang pamilya ko. Mapapatay ko. <laughs> So yan, mga kalalabs, thank you for watching to my video. Sa mga bago pong manonood dyan, please don't forget to subscribe and i-hit po niyo po ang notification bell para always po kayong updated sa mga bago kong videos. And before we end this video, shout out nga pala kay Alexa Cabonegro, kay Rina Cataros Contridas, at kay Andre Seras, and also kay Maria Crisel na aking photographer. Thank you! Diyosa. Behind the scene ha, adyaw to, delete ta. Uy, ka. O, anang editon. Kring adyaw sa. Nagplay na ka? Namutong. Adyaw sa, uy. Hi, mga kalalabs! Ayan. Ang bako pa nga. Play na? Mana? So, ngayon. <laughs> Gipo na.